So eto na nga mga HubbyBees, pinasa na sa akin ng mama ko ang kanyang secret recipe ng paggawa ng embutido. Napakasarap naman kasi talaga ng embutido ni Mama Lolit at alam niya ng mga suki niya sa Lucena City, Quezon Province. At hindi lang sa Quezon Province, hanggang sa Manila nakarating yan kasi binebenta ko yan dati sa mga office mates ko. At paborito rin yan ng mga friends ko. At this time ako naman ang gagawa at sana ma-achieve ko rin yung the same lasa ng paggawa ng embutido ni Mama Lolit. Actually, madali lang yung process ng paggawa ng embutido. Ang pinakamahirap sa akin yung magbalot. Nakakaloka, ang hirap pala magbalot ng embutido. Konti lang pala yung ginawa ko kasi gusto ko lang matest kung ma-achieve ko yung the same lasa ng embutido ni Mama Lolit. At sa wakas, magagamit ko na itong napakalaking steamer na nabili ko. Tapos na ang one hour, luto na ang embutido. Check na natin. Papalamigin natin. Ah, ayan ang ating embutido. Yung pinakamalaki, yung uh, last piece kasi hindi na kasya sa dalawa. So, mm, sana masarap. Tikman natin mamaya. Papalamigin muna natin and then tikman natin mamaya. Mintik mo yung aking mini embutido.
Ang dami! Mini kasi cute ganyan.
Oo, gumawa ko. Oo, cute. Gusto ko lang.
So, eto yung recipe ni Mama.
Oo.
Kasi ang sarap talaga ng embutida, em, embutida, <laughs> embutido ni Mama Lolit.
Diba? Tikman muna.
Ng mama mo.
Hindi pa yung akong isang ano, tinidor at saka isang pinggan na maliit.
Pinggan. Yan, malit.
Thank you.
Lindy, yan na.
Yan, thank you.
Yes, thank you.
Yan, tsaka isang ano.
So, tikman natin.
Tikman natin.
I love embutido pa naman. Let's see kung...
Sana masarap.
Let's see kung gaya mo. I think masarap naman siya, pero the question is, nagaya mo ba yung kay mama talaga?
Ala, hindi ko. Hala.
Kasi very distinct yung flavors ng embutido ni Mama Lolit.
Mm.
Sayang hindi siya makapunta sa birthday ko.
Hala, sana maganda yung aking embutido.
Oh, it looks good. It looks the same as Mama's embutido.
Ayan. Oh my God! Tikman mo na.
Nagtumpok mo.
Totoo? Walang eme?
Achieve!
Yay!
Ang sarap!
Masarap! Sarap!
Kuhang-kuha mo yung embutido ni Mama. Pwede ka magbenta nito, baby!
Yay!
<laughs> Pwede ka magbenta nito, promise.
Ay! Titikman ko. Tikman ko.
Yeah, I'll, I'll let you taste it. O, sa akin mo na video.
Patikim.
O, eto. Ikaw naman titikim. Diba? Achieve! <laughs> Proud ka sa sarili mo?
Masarap.
I'm proud of you too.
Yes!
<laughs> uh, alam mo, sino pang nakakaalam kung ano, gaano kasarap ang embutido ng mama mo?
Yay!
Mga pamangkin mo.
Yes.
Wait. Ano sabi ni Gina?
Ayan, mga pamangkin ko.
Eto si Gina, ang pinakamagandang pamangkin ni Rai.
Kasi wala nang ibang an- <laughs> babaeng pamangkin si Tito.
<laughs> Pero maganda naman talaga.
O, tikman nyo.
So sila, alam nila yung lasa ng embutido ni, ni ng lola nila.
Last. Ah.
So, para sa akin, achieve. Ano yung tanong mo, sabi mo kanina? Parang iba yung itsura?
Kulay white.
White naman talaga ang embutido.
Wait naman talaga, nag-iiba siya pag piniprito na.
Ayan. Sige, tikman mo yun ah.
O, tikman niyo na.
Pero kaamoy ha, in fairness.
Ay, tikman mo na. Tingnan nyo kung kagaya na sa lola nyo.
Achieve. Para sa akin, achieve.
Or,
Pero tingnan natin sa inyo.
hala.
Oh.
Oh, ano?
Ano lasa?
Uy, achieve nga. No joke.
Di ba I told you?
Tikman mo nga.
<laughs> Akala
No joke. Kalasa nung kay Lola.
Achieve.
walang eme.
Tikman.
Kalasa, no?
Sarap!
Ah.
Walang eme, di ba?
Wala, wala.
Oh.
Not for TikTok.
Ak-
Justin, tingnan mo.
Ah.
Ako, akala ko talaga, hindi mo makukuha. <laughs> Sabi ko, I'm sure magiging masarap to, pero hindi mo achieve kay
Ako din. Sabi ko.
Ano, Justin?
mama.
Hmm, tama na, akin na to. <laughs>
Sarap?
Nakuha mo talaga.
Masarap dito. Masarap.
Yay!
Ubos ko tuloy yung, ubos tuloy namin, namin yung isa.
Sarap, sarap.
Kakain tayo maya-maya.
Hindi ko in-expect ma-achieve mo talaga. Kasi alam ko, magiging masarap, pero...
Dito seryoso, achieve. Like, no
Oh.
Sarap na?
TikTok. Ay, nagbibideo pa rin pala. No TikTok, pero
Ah. Lindy, Ate Rose,
Hindi lang achieve yung ano, no?
achieve!
Masarap.
tikman niyo muna itong embutido.
Ang
Tikman niyo
Hindi lang achieve
sarap.
kung masarap.
yung pagbalot.
Dali.
Ha?
Ulam ko na to mamaya.
Ang sarap. Hindi, Ate Rose, tikman niyo din daw.
Tikman niyo. Dali, dali kayo. Dali kayo.
Na?
Tikman niyo muna.
Last one, last one.
Kuha ka ng, ano, ng kutsarita.
Sarap.
In fairness.
Ang maganda, kay, maganda lang ang balot ni Lola.
Kahit di na ipinito.
Ah, yung balot nga ng lola mo.
Ah, mas maganda nga ang balot kasi mas very particular si Mama Lolit magbalot. Dapat ang ganda-ganda, ang linis pagkabalot. Sa inyo, hindi pa siya presentable.
Pero lasa, oo.
<laughs>
First time ko nagbalot, di ako marunong.
Lasa.
Sige, tikman niyo nga, Ate Rose, Lindy.
Ate Rose, hindi, tikman niyo. Test.
Hindi niyo na alam yung lasa ng kay Mama, pero tikman niyo kung masarap.
Ay, ikaw first time mo.
Si Lindy. Oh, embutido ko yan, Lindy.
Mm.
Tikman mo.
Pero si Ate Rose, nakatikim na siya ng embutido ni Mama dati. Oo.
Mm.
Sabi mo, Justin, sakto lang.
Opo, masarap po talaga.
Diba? Yung tipong gusto mong kumain ng marami.
Ikaw sabi ko.
Masarap.
Sarap?
Masarap, sir.
Ate Rose, sige, tikman mo yan ating embutido.
Masarap po.
Mm.
Yes!
Pwede, parang gusto mong kumain ng madami.
<laughs> Katulad ng dati, sir.
Di ba?
Opo, sa mama niyo.
Sarap, di ba? Yay!
Fairness. Congrats, baby.
Yes, thank you.
Magbebenta na tayo nito.
Soon.
Soon. <laughs>
<laughs> Oh, nagluto ako ng embutido. Oh, ubos. Anong lasa, Justin?
Kasi maliit.
Sarap.
Kaya naubos.
Ano?
<laughs> Masarap, masarap.
Masarap? Ano, achieve? Mas masarap kaysa sa lola mo o pareho?
Ay, hindi naman mas masarap.
Ha?
Same.
<laughs> Same.
Same.
Same?
Oo.
Same.
Ano?
Pasig.
Hindi, to be honest kasi, gusto namin i-appreciate kasi I'm sure magiging masarap. Pero, in-expect, very low yung expectation namin.
Oo. Oo.
Alam namin na hindi mo makukuha yung kay mama.
Kasi,
Parang, ah, sabi namin, magiging masarap to for sure. Pero hindi achieve yung kay mama.
Ah.
kasi prinito kanina, iba yung lasa.
Ah, sabi, di ba sabi ko sa'yo kanina iba yung lasa?
Oo, iba yung lasa.
Oh, anong lasa?
Kasi hindi pa tapos. Pero nung tinikman namin, achieve talaga.
Tinikman na. Hindi, amoy pala sa ko, ah, parang kamay nung kay Lola.
Ah, pak, di ba?
Mm. Pwede nang inegosyo to.
Yes.